Yo peeps, kamusta kayo? And by the way, I'm here at the office and dala ko itong brand new old pickup truck namin. So bakit brand new tapos old pa? Kasi bagong bili siya noong twenty twenty-two pero second hand. And yun na nga, tumambad sa atin yung makina. And actually every Saturday or Sunday, chinecheck namin to, yung engine, suspension, tires, lights, interior, kung may mga leak, kung may mga kailangan palitan or i-repair. Yeah, may weekly maintenance siya, weekly inspection pala. And by the way, this is our two thousand three Isuzu Fuego two point eight four G B one turbo diesel. Yan, may edad na siya. And kanina lang, uh, habang kinakalikot ko to, nakita ko to. Yan, ito kasi yung coolant reservoir na ang daming kalawang sa loob. So, ginawa ko dito, tinanggal ko, nilinis ko, and pinaltan ko ng distilled water, yung lumang coolant. Yan, clear na. Plano ko rin palitan tong coolant reservoir kapag may budget na. As of the moment, linis na lang muna. Kasi ito luma, may mga nakadikit-dikit pang kalawang sa gilid, and time to time pwede yung matanggal, mapunta sa radiator, mag-cause ng overheating. So kanina, hindi ko makapakusan yung drainage itong radiator na to. Kaya ang ginawa ko na lang, uh, tinanggal ko tong hose na to, tapos sinalpakan ko dito ng hose galing sa faucet para ma-flush out yung lumang tubig kalawang. Then pinastart ko hanggang sa madrain. Then yun nga, upon checking this also, uh, habang tinitingnan ko tong uh, engine bay niya, napansin ko din na may, nasan ba yun? Yan, ito, may leak dito. So kailangan siya palitan ng gasket. And syempre, kailangan na rin engine wash, i-spray ng degreaser para matanggal tong mga uh, parang lumot-lumot ng ano eh, langis. Okay, so nabili namin to May twenty twenty-two and wala pa tong kupas na ito dito sa fender. Yan, makinis pa to talaga. And wala din tong dimple na to. Asan ba yun? Ito, ito. Yan. Dito may dimple din eh. Kaso baligtad. Umusbong. And yun nga, pati itong mga scratches dito sa gilid-gilid. Wala pa yan. Sariwa-sariwa pa talaga to. And then itong dito sa tailgate, ito kasi napagpapatungan ng mga sakong may buhangin, graba. Kaya nagkakagasgas. And yun nga, pati ito, wala din to dati.
Saka ito, wala din ito. Pero ganun talaga sa construction, di maiwasan yan eh. Kasi ito ay talagang binili namin pangkargahan ng mga construction materials. And itong trunk na to, makinis pa to dati. Hindi pa to ganitong itsura. Yan. Ito kasi kinakargahan ng buhangin, graba, semento. Ano pa ba mga kinakarga namin dito? Madadami pa. Mga pintura. Eh ito, mga nam na to yung semento na to eh. So mahirap na siya tanggalin. Yan nga, pingkot na oh. So ganito na lang muna to. Saka na lang namin naayusin kapag may isa pa kaming pick up na pwedeng gamitin. Para makapagpahinga naman to. And check natin tong loob. So ito, sa sidings na to, may tinanggal ako dito eh. Ito yung speaker na ayos ko pa. So di ko muna, hinayaan ko muna ng ganun. And yun nga. Yung mga upuan, sariwa pa. And yun, yung taling yun, ginagamit namin yan pag kami nagkakarga ng bakal. Panali sa bakal, saka sa plywood. So ito naman yung unahan. Share ko lang itong dashboard to, sariwa pa. Yung upuan, sariwa din, wala lang ang seat cover. And yun, may mantsa ng konti doon, pero matatanggal naman yun. Ayan nga yung head unit niya, pang old school, nagana pa yun. Yung mantsa sa dashboard, matatanggal naman yun kung tsatsagain, kuskusin, pero some other time na lang. So balik na tayo dito sa unahan. So yun nga guys, huwag nyo hayaang uh, kinakalawang yung radiator ng sasakyan nyo. Kasi radiator, may maintenance din yan. May certain kilometers na kailangan mo talagang i-flush yung lumang coolant, palitan mo ng bago. Uh, sa amin kasi di na kami nag, uh, ano sa kasa. Pag kaya naman namin, kami na gumagawa. Every twenty or thirty thousand kilometer, pina-flush namin ang radiator kasama sa change oil. And then pinapalitan namin ng coolant. Pag walang coolant, eh, pwede naman distilled water. So yun lang ginagawa namin. And uh, dapat uh, alam nyo rin yung mga basics. Subukan nyo rin mag-D I Y. Pero not all the time, yung mga alam natin sa automotive, lalo hindi naman tayo mekaniko, eh kailangan natin i-apply. Kaya may mga uh, sira din sa sasakyan, may mga parts na kailangan palitan na talagang yung mismong mekaniko sa talyer ang gumagawa. For a twenty-one-year-old pickup truck, masasabi kong sulit na kahit medyo may kamahalan yung bili namin. Kasi nung binili namin, yung engine sariwa, di pa na-overhaul, transmission, suspension, chassis sariwa din, ang gulong makakapal din.
Tapos ngayon, dalawang taon na to sa amin, maganda pa rin siya manakbo. Pero isa nga pala sa mga sira nito, yung odo niya, hindi na gumagana. Pero nagpa-function pa yung R P M, fuel, and heater gauge. Yung check engine niya, pag naka-on, wala na din. Uh, nawala din yon nung nasira yung odometer. So sabi ng mekaniko, speed sensor lang daw kailangan palitan. Pero pa-check din namin yung buong speedometer niya. Baka may mga kailangan i-repair sa wirings. So yan o, yung takbo ng makina niya, ang ganda pa ng tunog, yung tinig pa. So wala pa kaming nagiging problema dito. And nga pala, itong hood kupas na. Pero saka na lang namin to aayusin kapag meron na ulit kaming isa pang pick up na pwedeng pang-substitute dito. Para ito naman, pahinga muna. Ah, ipapo full body repaint para gumanda ulit. So yun guys, thank you so much for watching. Uh, follow me on TikTok and subscribe to my channel, Reignsworth T V. God bless sa atin.